Ano po, so far po, okay man siya since nag-travel-travel man po kami din. Like, parang ano na din, bonding po sa family, ganon.
Okay man po dahil nag-summer training po kasi ako, na summer training and yun po, hanggang magkralas yan po. Yun.
Okay man po ta instead na magbaraturog lang ako sa harong, nakapagklase man akong tultol ta 1 month lang si bakasyon.
Ano po, since po, syempre, almost 1 month man po si ano mi, si bakasyon mi. So, excited po ako na mailing si mga classmates ko since parang si nag-aging bakasyon po is parang nangungulila din ako sa mga kakulitan po ninda like that.
Ako din po, mga gusto kong ano, yung mga tropa ko din po sa Binan. Yun lang po.
Habol ko lang po sa pagklase ay allowance. <laughs> Tsaka, okay na rin naman na may pasok kasi makikita ko yung mga barkada ko, nakasama ko sa kakulitan, at yun din. Parang sa kanila din.
Okay man po sa bakasyon ko. Nag-bonding po kami with my family and nag-swimming po kami in Balatan. Gabos po ang iribanan namo is buong angkan po kang ano, mother side ko po. Enjoy man po and then sa iyo nga po to, kulang ta minsan lang po kami ngani po kami mag-iribanan ta nag-uli lang po. So, pinsan ko po, ning sarong buwan na lang po, kaya kulang man po so bonding namo.
Ngunyan na back to school, siisay ang excited mo mailing araw?
Siyempre po, una po yung ano, sa mga barkada ko po, ta sinda man lang po ang pirmi kong kaibanan sa dawa po sain kami magduman, tapos sinda man lang po ang pirming nakakatabang po sako, dawa po sain na problema. Ayun man lang po.
Masaya po at sobrang saya po at nag-swimming po at tig-enjoy ko naman po ang aking bakasyon at madalas po nasa bahay lang po ako at sobrang saya po.
Okay lang kasi nagbakasyon kami sa Manila at nag-swimming kami sa Boracay, pero mostly of the time nasa bahay lang. Si Joshua Dasul.
Siyempre, doon. Ano po, si Sian po kasi po, pag nakikita ko po siya, ay sobra pong saya, saya ko po.
Ngayon ba kayong
school year?
Hindi, noong 2024.
Kaya nga po, kumusta man si naging bakasyon nindo halos sarong bulan?
Okay man ta nag-summer training ako sa CTP, tas okay lang.
Okay lang po, nagparakawat.
Ngunyan na back to school na, isay ang excited nindo mailing aroaldaw?
Si crush, syempre, sino pa?
Sakuya, ano man, maray man, so far, gabos man halos puro practice. Arog kayan, practice sa banda, tapos halos garo man lang kami nasa klase, arog kayan. Iyo man sakuya, ika?
Para sako, so bakasyon ko, maray man po. Nag-practice man po ako sa banda, kaibanan ko po siya. Percussion po. Tapos, maray man po, nagtabang po sa harong. Tapos, garo man lang po, nag-adjust pa po ako sa sentro po, ta first time ko po magklase po sa sentro.
Sakuya, digdi kaya sa school mi, mayo kaya siya eh. Siyempre, ano, inspirasyon ko naman yun eh. <laughs> Uda kaya siya digdi sa school, kaya uda ako excited na mailing.
Ako po ang excited ko pong mailing ngunyan na, ano, back to school ay Nagdadalan po siya ngunyan.
Dalan po siya.
Gusto po ganyan.
Kaya wala.
Tapos, para po sa klase naman po, inspirasyon ko naman po siya. Thank you po.
Okay man po. Si ma'am po, sa mga kaklase ko.
Ayos man po, puro lang kami kawat yan, yung mga kawat diyan nin ML. Tapos harong lang. Ayun, okay. Siyempre da ang mga crush da kaniyo.
Si crush. Tapos si teacher. Mga
Si crush po, <laughs> kinikilig. Si crush din po.
Si crush, buo ang aldaw ko pag yaon siya.
Kumusta man si sarong bulan nindong bakasyon?
Okay man po, masaya naman po.
Ayos lang po. And mostly nasa bahay lang po kami noon, summer. And konting traveling lang po. Yun.
Ngunyan na back to school, isay ang excited nindo mailing sa aroaldaw?
Excited mi po pong mailing sa aroaldaw po is si mga barkada ko po, syempre, is mga dating teachers mi po, mga classmates, arog po.
Ako rin po, mga barkada ko man po, tapos mga teachers, and si crush po.
Para sakuya, an sarong bulan na bakasyon is nag-enjoy ako ning, nagpara-enjoy ako dahil sa nakakawat ako ning katong sports na gusto ko, itong volleyball. Tas nakalaog ako dyan sa interbarangay na yan. Tas may time kami mag-training kato. Excited ako ngunyang mailing is yung mga mukha ka mga dati kong kaklase dahil na-miss ko sinda, ta duman ako sainda nag-aarog.
<laughs> Dai man, kumbaga sinda ang katabang ko pag may problema ako na dai ko kayang gibohon o kaya solusyon.
Sulit naman yung naging bakasyon namin kahit konti lang ang bakasyon namin.
Okay lang.
Ngunyan na back to school na, siisay ang excited nindo mailing sa
Yung gusto kong mailing, yung inspiration ko in the best of my life. <laughs>
Classmate ko. Ganun. Para may ka-bonding.
Kumusta man si naging bakasyon nindo mahigit sarong bulan?
Okay man lang po, kuya. Fun man, tapos excited kang arani na po si school day, tapos dakul man ginibo, dakul bonding sa family and friends. Yun lang po.
Sakuya, kuya, ano po, tambay lang sa arong, sere-cellphone. Ano kayan?
Kang bakasyon po, nagpa-Manila po kami. Nagladop-ladop lang man po kami. Happy, tas exciting.
Okay man po, happy man po. Nag-bonding man po kaming mga pamilya. Tapos, da man po kami ginibo sa harong, nagparalinig man lang po.
Okay rin po, bonding with friends and cousin lang po.
Excited nindo mailing sa aroaldaw?
Teacher po. Tapos ito yung mga activities, performance task na challenging pero okay naman po, fun and exciting.
Ang gusto ko mailing po ngunyan na bakasyon, ano, ito pong mga bago kong kaklase, tapos si crush. Siguro daw.
Ang gusto ko pong mailing ngunyan na eskwelahan po ay si teacher po, ta excited po akong makanood ning bago.
Ano po, ning si crush po. Pero po, ano, mas ang gusto kong mailing sa mga teacher po, sa mga bago ko pong kaklase.
Si teacher po and yung mga new classmate po and new friends.
Kumusta man si naging bakasyon mo mahigit sarong bulan?
Mabuti man po. Nag-arabot man po so pinsan namo, nag-swimming po kami, so sari po kami nag-abot.
Maray man po, nagduman po kami sa pinsan po namo. Tapos nag-travel man po kami.
Okay man po. Nag-travel-travel man po, tapos nagduman po sa pinsan.
Ngunyan na back to school, siisay yung excited nindo mailing sa aroaldaw?
Sa mga bago pong classmate, tsaka udi pong duwa.
Si mga bagong classmate man po, mga bagong friends po, tapos ini pong tulo. Si teacher pa po.
Ini pong duwa, tas ito mga bagong classmate ko.
Nag-vacation po kaibang ano, family.
Excited mo
Mga ano po, mga kaklase po, tas mga barkada, teacher.
Okay man lang po. Medyo ngani kulang pa ta di pa ako nakakapag-glow up. <laughs> Transferee po kaya ako, so ang mga excited ko pong gustong mahiling kada aldaw is si mga new friends ko po sa classroom. Yun man lang.
Okay lang po, ano, swimming, tambay. Para sako lang, gusto kong mahiling si mga bago kong kaklase, tapos si ma'am.
Ako, basta ako, ma-teacher.
<laughs> Okay man po.
<laughs>
Kadit pong paputi-puti lang po. Dalan TV. Boring man po kaya sa harong pag, ano, pag mainit, arog kayan. Kadit na bara-basketball, dai po ta mainit po kaya. Kaya mag-TV-TV, kadit na cellphone.
Okay man po si sarong month na bakasyon, ta nagpa-Maynila kami. Tas nagbakasyon sa Manila, nagkakan-kakan. Tapos pag-uli, nagbasketball na po. Tapos mainiton. Yun lang po to. Yun.
Okay man po. Parehas po kaming duwa. Nagpaputi man po ako ning dikit. Dawa po, di po ako nagputi. Nag-enjoy man po ako sa 1 month na bakasyon po. Iyan lang po to.
Sakuyang bakasyon po, okay lang man kaya po. Ta gabos ko lang po ginibo, mag-cellphone lang po sa harong. Pero naisipan ko man po na mag-iyan sa harong ninda kaklase ko ta marig maka-bonding man po ako sa kanda.
Ang excited ko pong mailing sa aroaldaw, ang mga barkada po.
Ako man po, ang excited ko mailing aroaldaw, sinda ma'am at sa mga barkada ko. Kuman lang yan nagbibigay buhay sako at saya. Yun na po to.
Parehas po kaming duwa po. Excited ko pong mailing ang mga barkada ko po, tas ang eskwelahan po. Dahil miss ko na po ang pili pa yan.
Excited man po akong mag-back to school ta mahiling ko man po ang mga sadiri kong barkada na ano yung pong kaibanan ko po ngunyan.
Magayon man po ang bakasyon mi, maka-enjoy man daw po, dawa sarong bulan lang.
Sakuya, ano, bitin.
Sa isang buwan, nagkaroon ako ng time sa sarili ko at sa pamilya ko rin. Mag-enjoy rin ako. Kahit isang buwan lang yon, na-improve ko ang self-growth ko and nagkaroon pa ako ng time sa pamilya ko.
Ang excited ko pong mailing sa aroaldaw, ang mga bagong friends ko po at ang mga dati ko pong friends.
Mga best friends ko po, tapos yung mga dai ko na po nagkahiling. Nami-miss ko na po sinda.
I prefer old friends kasi sila lang yung nakakaintindi, sila lang yung nakaka-relate, and wala eh. Sila lang yung nakwentuhan ko ng mga problema ko.
Nagpara-bike lang, nagparatambay, tapos okay man so pag-ano kang bakasyon. Siyempre, klase, teacher.
Magayon po, nakaka-enjoy po. Ano po, kaklase ko po, tas teacher. Si Laika del Socorro po, diri ko pong kachika.
Okay man po, dawa permi lang sa harong, maugma man po.
Okay man po, nag-swimming po kaiba ng pamilya kang June 15 po.
Ako pong mahiling sa aroaldaw si mga barkada ko po dati, si mga bondingan ming namimiss ko po.
Iyo man po sako, namimiss ko po si mga barkada ko, tapos si mga teacher ko man pong naging mabuot po samuya.
Ayos man po, nakatabang po sa iba, nagtao po ning school supplies kang sa San Juan po. Tapos naka-swimming man po, dawa papaano. Tapos nag-join man po sa mga event like basketball po, arog kato. Si crush. <laughs>
Mga classmate.
So, mga barkada ko po, tapos teacher, tapos ano po, mga scouts. Gusto ko pong mahiling ulit.
Teacher din po, tapos si crush.
<laughs> Okay man po. Duman po kami sa Manila nagbakasyon. Nag-iyan man po kami sa may, ano, Star City, nag-joyride duman. Kaiba po si auntie tsaka mga pinsan. Tapos po, ayos man po. Tapos ngunyan po na bago mag-eskwelahan, nag-iyan po, nag-uli na po kami. Baka si crush po, tapos si teacher, mga bagong kaklase, tapos mga friends. And mga activities po ngayon na grade 7 pa lang po ako.
Sa experience ko po this vacation, ayos naman po siya since umuwi ako sa Cam Norte, sa hometown ko. So, sa kabuuan, okay na okay naman yung bakasyon ko with my family. How about you?
Well, ako naman po, nung pumunta po ako ng Laguna, may na-realize lang po ako doon. So, ayun lang po. <laughs> Siyempre, si crush. <laughs> How about you? Mayo po kaya akong ano, <laughs> ganun, ganun. Ano, mga friends po, and yung mga close teachers din po namin, yun lang po.
Ayos man po, maray man. Pirmi lang po ako tambay tsaka ML. Sugo ni Mama, pirming pagal, arog lang po kayan.
Ako man po, maray man. Itong garo, permi lang boring sa harong, tas tamang linig-linig lang sa harong.
Siyempre po, mga barkada ko, tas mga teacher, tas si mga kaklase ko po dyan, tapos si crush ko po poon grade 7.
Garo, arog man po sako itong si crush, si teacher mi pong dati, tsaka si mga kaklase kong dati. Ayun na po to.
Okay naman po, nakapahinga po kami maayos and then nagawa po namin yung mga hobby po namin na hindi namin nagagawa pag may pasok.
Okay man po, nag-enjoy man po ko sa bakasyon ko po. Ang gusto ko pong mahiling po ngunyan na back to school, ini pong mga bago pong kaklase ta first time mi pong magkakairilingan.
Ako naman po yung mga kaibigan ko po sa school and then mga teachers ko po kasi na-miss na rin po namin dahil sa matagal na bakasyon din po namin.
So far, okay naman siya because may time ako makapagpahinga and of course, maghanap ng new hobbies and nag-travel-travel din. So, it's fine. Nakaka-enjoy naman.
Mga friends ko po.
So, of course, them. Kasi they made my day every day. Yeah.
Para sa akin po, yung mga friends ko din po.
For me, may mga friends ko din po and of course, our teachers.
Okay man po siya. Tapos, di man po ako nagparali sa harong. Nagparatabang lang po ako ki mama sa mga gibohon sa harong. Tapos, nag-adal-adal na din para ready na sa pagralaogan. Siyempre po, itong mga maestra, lalo-lalo na po sa mga barkada ko na halos lagpas sarong bulan kami di nag-irilingan. Tapos, siyempre po, para mailing si special someone.
Para-cellphone. Ta dai man ko makakanigar. Tapos pagkakaaga, mata ng amay ta masapna. Ta so mga magurang ko man may trabaho. Tapos pagkakaano, na-rides man minsan. Nakakaabot man Capitol kung ano, poon ala 1, ma-rides na yun, maski nanginit na. And siyempre, dai ko man papabayaan pagklase ko. Paparabarabasang ano, journal. Ta,
yan. Ako sa bakasyon ko, sa harong lang. <clears throat> Adal-adal, kadikit. Tapos, pagbabanggi, dayo sa ano. Magayon man sa bakasyon ko, ta nahiling ko man giraray sila mama, sila papa, tas sila ate. Nag-iriban-ibanan man kami sa sarong harong.
Siyempre, sa mga tropa, mga tunay na mga tropang mga kaklase ta pag yaon pati kami, pagpalibot, pag mairistoryahan, urugmahon permi. Pag may paansiran, ararugan, di naman yan maitatanggi. Pag arog kaiyan, gusto man gabos makapasa.
Iyo man lang to sako, garo parehas man lang ta, magbabarkada man lang kami. Saka, <clears throat> so gusto ko mailing si ma'am, taga-anggot sakuya.